Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your Grace Mamasagari Channel, a Faith Healer also Mataris ang yung hapon na to. Tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 15 hanggang August 21 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of. So for the sign of Virgo, so let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Okay, so there's something the Hierophant for lesson learned. So, may mga bagay dito na kailangan mong pakakatandaan. So, kailangan mo may mga bagay na matutunan. There's a religious factor na baguhin mo yung perspective mo, yung pananaw mo. Now, there's something guys na pinaniniwalaan. So, kailangan maging aware tayo. So, matuto ka na sa mga naging leksyon, naranasan mo, napagdaanan mo. And because there's something the Page of Cups. Makinig ka sa inner voice mo or gabay mo. There's something an intuition and inner voice or vibrations. So makinig ka sa kung ano man yung bagay na nararamdaman mo. No? Dadaling ka sa makatotohanan no, na sitwasyon. And there's the King of Pentacles. Maging secure at maging practical ka pagdating sa finances. No? Kung paano ka lalago, para magiging maganda sitwasyon mo, no? Kalagayan mo. And of course, guys, there is something the Nine of Cups. There's an offer. No, may offer, there's something proposal, promotion. No, may offer dito na magdadala sa iyo for higher level commitment. No, may proposal dito na maaaring gumanda na ang position mo pagdating sa trabaho. No, pagdating sa negosyo. No, because there's something, the Six of Pentacles, there's something giving, receiving something by the universe. Ibig sabihin dito, magtutuloy-tuloy na rin about sa finances. No, gaganda na daloy na pagkakaperahan sa'yo, na magiging maayos ng kalagayan at sitwasyon mo pagdating sa finances, or resource of income, magiging maganda at magiging malago na, no, ang iyong hanap buhay. There's the Queen of Pentacles. Basta maging mature ka, being grounded. Now, there's something entrepreneur. So, some of you baka may business, na may negosyo.
Na magiging maganda na daloy nito. No, basta maging mature ka sa pag-manage at pag-control. Then of course, guys, there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night. So, some of you, ha, may sense ako dito with the palipad hangin. No, mayroon ka talaga palipad hangin dito with the Hierophant, something religious factor. It means talaga there's something ritual. No, mayroon talagang sumasabotahe, talagang mayroong nagbibigay ng orasyon sa'yo. So, kaya ka nagkakaroon ng sleepless anxieties, depressions. So, kaya parang punong-puno na negatibo yung utak mo. And because there's something, the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dati because of your action. Lahat kasi ng iisipin mo, lahat ng gagawin mo, sinishare mo with other people. So, you need to have a privacy. So, kumbaga maging silent ang atake mo, no? Kailangan tikom bibig, tahimik ka lang sa lahat ng gagawin mo, makinig ka sa gabay mo, ganon. And there's a need of something moving forward. Some of you, no, makaka-move on, makakawala na sa situations, na maging practical ka lang, no? At maging secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka, magiging maganda na daloy nito, no? Huwag ka lang masyadong magpapaniwala sa mga tao sa paligid mo. May mga taong susubukin ka dyan, titignan kung mauuto ka ba, no? Malilinlang ka ba? And there's a Eight of Pentacles, just focus, no? Sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Ano ka sa trabaho mo, may proposal talaga or promotion na maging aware dito na magiging maganda na sitwasyon mo. Na magiging maganda na kalagayan mo sa trabaho mo. And this is something the Emperor, be mature enough and being grounded, no? Maging balance ka. Na magkaroon ng respect and discipline sa ginagawa mo. Maging balance ka. Pagtutuloy-tuloy na maganda kapalaran sa'yo. No, and of course, there's something, guys, with the Four of Swords. See, makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Hindi ka ililigaw nito. Pagdating sa finances, iba yung mararamdaman mo eh. No? Kapag, some of you nag-over-fatigue na rin. No, dahil kung ano-ano iniisip mo. No? May mga nararamdaman ka dito, some of you baka sumasakit ang ulo mo. Madalas mabigat ang utak mo, yung ulo mo, gano'n. And of course, there's a need of one something, a past communication and past moment. Some of you guys, magkakaroon ng maraming transaction, messages, phone calls, an email, travel. So, kailangan maging secure tayo sa mga plano natin, sa lahat ng gagawin natin, sa lahat ng pupunta natin. Huwag ka nagbibigay ng impormasyon. Sa mo pinakakatanggap ka ng tawag, no, mensahe, maraming mga nagtatanong. And there's a strength with a confidence. So, kalakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Ibig sabihin, lakasan ng loob mo sa mga bagay na binibigay sa'yo, messages or synchronicities, signs, symbols, no? May mga bagay na pinapakita dyan na you need to pay attention. No? Nagkakaroon kasi ng self-sabotage dito dahil sa mga desisyon. No? Sa mga sinasabi, sa mga impormasyon na nanggagaling sa'yo, wala kang kamalay-malay, no? Kumukuha lang pala ng impormasyon sa'yo.
And there's a Seven of Cups. Confusion. No? Kailangan mo palayan, pakawalan mo yung sarili mo mula dito sa kaguluhan. No? Sa kaisipan. So, kailangan maging practical ka na this time. Maging secure ka sa lahat ng gagawin mong desisyon. Even sa finances. No? Huwag ka masyadong magpapaniwala. No? Sa matatalinahagang salita. No? Yung mangungutang lalapit, ganto, ganyan, babayaran. Huwag ka na magpapaniwala dyan. No? Budol yan. Dahil kasi maging aware din tayo sa mga gagawin natin, no? Yung mga ilalaban nating mga investment, maging ingat po tayo. And there's a Knight of Swords, there's a success driven. Some of you, magtatagumpay ka sa trabaho mo. Magkakaroon ng promotion talaga. Na mayroon ako nakikita promotion dito. Or about sa ginagawa mo, talagang magsasucceed ka talaga. And there's a Two of Swords, kailangan nyo lang magdesisyon. No? Sa sarili mo, kailangan na hindi magulo yung utak mo. Kailangan meron kang sariling disposition at the same time decision talaga na you are also mature enough, no, sa lahat ng gagawin mo, you have authority. And there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. May malaking pera parating, may malaking perang darating. No, maging aware ka dito, guys. Dahil kasi mag-ingat ka rin, no? Dahil wag mo rin kalimutan ng alagaan ang iyong sarili dahil baka may malaking kagastusan na darating. Mag-ingat po tayo sa iyong kalusugan, no? Baka masayang lang ang iyong pinaghirapan. And of course, there's a everything is fine. So, ibig sabihin dito na pinipilit mo maging okay. So, kumbaga marami ka na nararamdaman, nararanasan sa ngayon. Alam mo guys, nahihilo ka. No? Lutang ka, balisa ka. No, nag-overthink ka, marami tumatakbo sa utak mo. No, mag-ingat, mag-cleansing kayo dito guys, ha? Baka makakatulong ang cleansing sa inyo. No, para ma-cleanse yung spirit niyo. And there's a Two of Wands by choices. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, maging aware tayo sa mga taong pagkakatiwalaan natin, no? And there's a Death card. So there's an ending and a new beginning. So, unti-unti ka na makakaraos, makakabangon, at maraming opportunities na darating sa'yo dito. Kailangan yung gagawin mo hindi magulo. No, hindi magulo ang isip mo. Kailangan alam mo yung priorities mo, alam mo yung dapat mong gawin. Na magkakaroon ng transformation dito sa situation and positions mo. And there's a Chariot card. Maraming parating na offer sa'yo, especially sa trabaho. Na baka lilipat ka ng trabaho, or baka magbabago ka ng trabaho, magbabago ka ng negosyo. There's a possible na mangyari, no? And there's a Ten of Cups with happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ang pamilya mo dito. Kailangan mo lang magdesisyon, magkaroon ng respeto at disiplina. Kasi some of you guys, naaabuso ka. No? Naloloko ka dito. No? Madalas kang Binubudol. No? And there's a Three of Wands waiting for some way for ship. Some of you, kung may mga hinihintay ka paper documents, there's a possible na makuha mo na. Or some of you may trouble dito. Makakaalis ka na. May malaking pera paparating dyan sa'yo. Na may malaking opportunity sa darating. This is something a big shot. A big money coming in. The waiting is over. So some of you, kung may hinihintay ka, there's a possible talaga na dumating na. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Pero this is a part of the deck. There's a star card, healing and recovery. Na unti-unting hihilom, gagaling ang iyong karamdaman, mga naranasan na pagdaanan, may pag-asang makabangon kang muli. So let's see, pagdating sa finances and career, love life at kalusugan, let's watch this. Okay, welcome back guys. So let's see. Shuffle muna tayo ng very light, no? Before proceeding for finances and career, love life at kalusugan. Okay guys. So there's something the Seven of Wands. So see, protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds with dito, even your territory. No, lalo-lalo na sa finances mo. Na pagdating sa finance, kailangan protectionan mo at pangalagaan mo yung sarili mo, yung negosyo mo, yung hanap buhay mo, even your trabaho, your job, your work. There's the Lovers. Maaaring konektado ang love life at career mo dito. Na talagang there's something love involvement. Oha, mag-ingat po tayo. Protection na baka lumapit ka sa tukso. Baka may asawa ka pero maaaring ma-fall ka, no? And there's a Four of Wands, some of you, there's some homecoming family gathering. And there's a celebration coming in. There's a lot of event. Pagdating sa trabaho, may marami kang event na dadaluhan. Or meron kang maaaring uuwi ka, no? Sa inyong tahanan. Or there's something high level commitment, baka ikasal ka. Na magkaroon ka na ng asawa. Or maaaring may, there's a twin flame energy with that soulmate connection with 1111 represent a wish coming true. Some of you matutupad na yung mga pangarap mo sa finances mo, resource of income. And there's a tower moment for a major changes. Some of you, malaking pagbabago talaga na magaganap, guys, pagdating sa negosyo, hanap buhay mo. No? Maaaring bigla ito magbabago na hindi mo inaakala. Some of you guys, nakaranas ka ng bankruptcy. No? Maaaring this time, this something rebuilding na mabubuo ulit. No? And this is not something the Two of Cups, may partnership talaga. Na there's an unconditional love, there's a passion na talaga may pagtutulungan at pagmamahalan dito, guys. Pagdating sa trabaho, negosyo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aanihin mo. Ano man yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan, pinaglaanan, panahon at oras, makakamtan mo ang tunay na Sarap, no? Maaaring mararamdaman at mararanasan mo na ang ginhawa. No? There's something harvest moment. Pagdating sa love life, there's an Empress card for rebirth. So, there's a self-love, self-care. So, kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo. Now, this is something disconnect from the world. There's something, a blessing coming in. No? Mayroong, some of you maaaring magbuntis, magkaroon ng additional to your family. And there's an Ace of Cups na may bagong pag-ibig na darating. Or maaaring there's a passion, no? Talaga may pagmamahal sa isa't isa, ganon. And there's a Justice card. Makukuha mo yung hustisya na nararapat sa'yo. And there's a something legal matter. Some of you baka merong ditong legal na usapan or legal na papeles na pag-uusapan. No? And there's a Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativity around you. Some of you naman napaka-nega na sa paligid mo. Lalo-lalo na sa both side of situation for family related. No? Yung mga relatives nyo ay maaaring nega toxic. No? Maaaring hindi tanggap ang iyong relasyon. And there's a Nine of Pentacles. Maging secure ka sa finances mo, sa sarili mo. No? Kailangan pangalagaan niyo, proteksyonan ng isa't isa dahil maraming taong sisira nito. Na maging balanse ka, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong pagdating sa inyong relasyon. No, kailangan meron tayong give and take and respect, discipline sa isa't isa. Pagdating sa kalusugan, there's a several with sneakiness. No, yung mga bawal sa'yo, tantanan mo na. No, there's a cheating. No, sige kang kinain ng mga bawal. No, porkit wala nakakakita, wala nakatingin. Sige inurada. O, sige. This is a Queen of Swords that clear the boundaries. Linisin mo yung makakasira sa iyong sarili, sa iyong buhay. Mag-set ka ng boundaries dito, guys. And there's a High Priestess, so there's something hidden agenda or hidden enemies. So pagdating sa kalusugan mo, maraming mga eksena dito na hindi mo lubos na nauunawaan. Some of you may mga nararamdaman ka talaga, no, na hindi maganda. Alam mong kakaiba. And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. Pero matutupad mo yung mga pangarap mo, makakamtan mo ang magandang kalusugan dito. Nga lang, you need to pay attention kasi may revelasyon with the Moon card. Marireveal, no, kung ano man yung bagay na kailangan mo malaman. Yun nga lang, so there's an unexpected na hindi mo inaakala na tong tao na to, yung pala yung gumagawa sa'yo ng hindi maganda. Sad to say ba, there's something related sa inyong dalawa na person mo. Or maaaring sa'yo, or maaaring sa person mo. And there's a Star card, healing and recovery. Pero huwag ka mag-alala. No, lahat ng bagay na to may paghilom. No, gagaling ka sa iyong karamdaman, may pag-asa pa. But you need to pay attention. No, kailangan mo lang kumilos, gumalaw at magdesisyon. And of course, there's a part of the deck with the World card. Some of you magkakaroon ng travel, success, accomplishment. Talagang magsasucceed ka sa mga pangarap at plano mo, lalo-lalo na international. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong.
Isa lang ang magiging sagot sa tanong mo, syempre. No, kung nakaisip ka na ng tanong, no, comment down below kung ano number na pili mo sa magiging magsisilbing sagot sa tanong mo at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. So let's see, alamin na natin ang anong kaganapan with the magical fairy messages and advices. Let's watch this. Okay guys, welcome back to my channel. So nandito tayo with an angel's messages, advices. So kung umabot ka sa reading na to, pasabog ka, diba? Kumbaga talagang gusto mo malaman. No, mabungkalat ang buong pagkatao mo. No, ngayong linggong to, lahat ng bagay na to magaganap talaga. Mangyayari to. What is the magical fairy messages? So there's a flower power. See? This is something spend time with the flowers and flower essence to increase your personal healing properties or feeling power. So, ibig sabihin dito guys, no, kailangan na, kumbaga there's a flower, sa pag naamoy mo yung flower, na parang marerefresh yung sarili mo, parang kahit pa paano gagaan ang kalooban mo, na parang magiging masaya ka for a moment, diba? And this is something the summer season, maring itong summer na to, ngayong summer na to, this is something a gateway, no? Para masagot lahat ng tanong mo. And there's a get some exercise. So some of you, kailangan nyo exercise, stretching, no, kailangan mong maggalaw-galaw, no, kahit papano. So let's see what is a yin and yang oracle card. Okay, represent with a guilt and sabotage. Sabi ko na nga ba, may galit sa inyo eh. No, kaya sinasabotahe ikaw o yung relasyon o yung finances, no, ang iyong kalusugan. And you are dealing with the Leo, Aries, Sagittarius. No, you are dealing with the Ace of Fire. No, maaaring Leo, Aries, Sagittarius yung person mo. Or some of you cross-watcher out there, so kung nakarelate ka, comment down below. And there's a twin flame energy, maaaring soulmate and twin flame kayo na person mo. So let's see what is the synchronicities represent what. And there's an imaginations. No, gamitin mo tong imagination para mas lumawak ang iyong kaalaman. No, ang iyong sariling bagay na gustong gawin. Ganon. So, may mga bagay na mabubuo. You're also being creator of your own situation or life. No, or the things na gusto mong gawin. And there's a storyteller, see? Kung bagay, ikaw yung gagawa ng sarili mong kwento. Diba? Ikaw yung gagawa ng sarili mong kapalaran. There's something faith. Basta may paniniwala at pananampalataya. No? Talagang ikaw yung guguhit with imagination. And there's a wisdom. Enlightenment. So may mga bagay na liliwanag, lilinaw sa'yo lahat ng bagay na nangyayari sa'yo ngayon. Kung bakit ibinibigay sa'yo. May mga pasilip yan.
No, there is an owl, there's an owl, there's a message. No, may mensahe. There's a divine feminine. So, maaaring ikaw tong Virgo na babae na maaaring related dito, na maaaring yung person mo is Leo, Aries, Sagittarius. And there's a music, maaaring nakakatulong music for healing energy. No, meron tayong mga music na nakakatulong para gumaang ang kalooban natin. So, let's see what is Archangel Michael messages. Okay, guys. And you're on the right path. Nasa tamang direction ka. Di ba, hindi ka naliligaw? Sinasabi ng Archangel Michael na tuloy-tuloy mo lang ginagawa mo. No, hindi ka naliligaw ng landasin, bagkus tama ang direction mo. A Jesus loving quote said, "Come to me, all you that labor and heavy laden, and I will give you the rest." So see, lumapit ka sa ating Panginoon, lahat ng bigat, pasakit, pasanin na pinagdadaanan mo sa ngayon, gagaang yan kung ibibigay at ipagkakaloob na sa ating Panginoon. Kung lalapit ka sa Kanya at hihingi ng gabay at tawad sa iyong mga kasalanan na nagawa. What is an angel's number? Represent what? There is a 999 for a lesson learned. See? Take stock of your accomplishments and how you arrive at them. This is a reminder to remain optimism and drive towards your goal. Maintain your momentum and know the powers of heaven has your back. You made it and rewards goes to you. See, talagang kailangan mo lang matutunan lahat ng bagay na nangyari sa'yo. Lahat ng bagay na nakakamtan o nararanasan mo. No, it's a part of your journey, it's a part of your lessons, it's a part of your game or eksena na kailangan mong matutunan. Ganun lang po yon. No, marami kang bagay o aral na kailangan mong pakakatandaan para hindi pa ulit-ulit ang eksena nagaganap. Ganun yon, guys. Nasa tamang direction ka. Continue what you're doing, guys. No, lumapit ka sa ating Panginoon, lumapit ka, tumingin ng gabay. With a Money Oracle decks, there's a duality. Don't lose your vigilance. Do not forget about the dual nature of people. Huwag mong kakalimutan na may mabuti kang parte sa buhay mo. May mga bagay ka man na hindi magandang kanais-nais na nagagawa sa sarili mo, sa ibang tao, pero may mabuti kang kalooban na taglay na kailangan mong mas lalong palawigin. No? There's something, guys, with clarifying for a love situation.
And there's something boundless spirit. Your only limits are the ones you put on yourself. No, ikaw lang yung naglalagay ng sa sarili mong kaligayahan. So, kung bibigyan mo ng limitasyon ng sarili mo para maging masaya, ikaw ay nagkukulong sa sarili mo para maranasan lahat ng bagay na yan. So, kailangan nating palayain ang ating sarili. Ano man yung bagay, posibilidad na ibibigay sa atin na Poong Maykapal, lalo-lalo na sa mga taong mamahalin natin. Na huwag natin ikulong ang ating sarili sa trauma, sa naranasan sa nakaraan, bagkus kailangan mong tanggapin ito. There's a shadow work represent what? From the shadow work, there's an having hope, grace, kindness, self-care. Navigate your shadow with compassion and gentleness. See? Kailangan mahalin na talaga mo yung sarili mo. May pag-asa na muli kang makabangon at may pag-asa muli kang makalaya dyan. Alisin mo yung sarili mo sa multo ng iyong takot sa sariling pamamaraan. No? May mga bagay niyan para naduduwag ka, natatakot ka na ayaw mong may masabi ang ibang tao, ayaw mo magkamali ka, baka may masabi sila. The more na kinukulong mo yung sarili mo from that comfort zone, hindi ka uunlad. Kaya don't please anyone to accept who you are. So, wag mong ipilit yung isang bagay na para tanggapin ka ng ibang tao. Just spread it out kung sino ka talaga. No? Kung ipakita mo kung sino ka, buong pagkatao mo. Hindi mo kailangan baguhin, hindi mo kailangan na ipilit yung bagay na hindi ikaw. So, kailangan mong maging totoo, authentic to yourself. Ganon. There's a clarifying for a life situation. What is a clarifying for a life situation? There's a be here now. Practice mindfulness to be present in the moment of gain insight. So, see, may mga bagay na ipapakita sa'yo. Nandito na sa harapan mo, kailangan mo na lang talagang buksan ang mata mo at ang puso mo sa lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo. No? Kailangan mo nga mag-pay attention na nasa harapan mo na ang sagot. No, huwag ka na magbulag-bulagan pa. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? And there's a destroyed. No, shattered, broken, fuck up. Talagang mayroon ditong sumira, no, talagang binasag ang tiwala, relasyon, no, ganun talaga, kailangan mo mag-move on. No, kailangan mo tanggapin ang katotohanan na hindi lahat ng mga tao sa paligid mo matatanggap ka. No, there's a part of the light. Huwag mong ipagsiksikan yung sarili mo. Matuto ka sa mga pagkakamali, sa mga bagay na naranasan mo.
And there's a sacred connection. Some of you guys, talagang sinubok ang inyong relasyon, no? There's a karmic relationship talaga na sense ko dito. Na may, yung relasyon nyo ay punong-puno ng mga sakripisyo at karanasan at mga pinagdaanan talaga. No? Meron talagang tumutol at humadlang sa inyong relasyon. Especially with a toxic family. I honor the sacred connection between myself, others, and the universe. I am part of the divine web that unites all being. And through this connection, I am guided towards wisdom, compassion, and love. Every interactions and reflections of the divine reminding me of the light that exists it all. See, talagang, kumbaga sa mundo ginagalaw natin, kasama talaga yan. No, kailangan mo talagang maranasan, mapagdaanan, at may mga tao talaga na parte ng buhay mo na kailangan dumaan or kailangan makasama dyan sa mga mararanasan mo. So, ibig sabihin, kaya yan mga tao na yan, no, talagang nilinlang, sinubok ka sirain, pabagsakin, kasi parte sila na para palakasin ka at palaguin ka. No, para hanapin mo kung saan ka magiging malakas, kung saan ka, kung sino yung makakasama mo hanggang dulo. Parte sila ng buhay na natatahakin mo, no? So let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. So let's watch this. So let's see guys, no, what is the pick a card, yes or no? Alamin na natin kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. So kung sino yung nakapili na number 1, ito na yon. So let's start with the number 1. There's a yes. Reap the rewards, abundant flow. So ibig sabihin dito guys, na ito na yung makukuha mo na, no, yung mga bagay na pinaghirapan at pinagpaguran mo. Dadaloy na siya ng maluwag at mapayapa, na may kalayaan, diba? There's a yes. No, ang pag-aani. Wow. Number 2. There's a yes again. Wing it, nest egg, something to grow about. Nakasama siya sa parte ng buhay mo na may mga bagay na kailangan mong pagdaanan. There's a big steps, no? Na kailangan mo muna maranasan mapagdaanan to. Kailangan mo ng gabay na tutulong sa'yo na para hindi ka madapa or sa bawat pagdapa mo, kailangan bumangon ka at malaman mo yung sugat na yan ay parte ng paghilom ng iyong pagkatao o paghilom ng iyong karanasan, mga pinagdaanan. So, ganun talaga sa buhay. No? Sa bawat dagok, no, bawat sakit, may ngiti na katumbas yan. Now, there is a yes with the number 3. Wisdom, support you, roots go deep. Now, napakalalim nito. There's a lot of branches. Ibig sabihin, maraming sanga-sangan tutulong sa'yo. Huwag ka mawawala ng pag-asa. No, napakalalim ng pinanggagalingan. Maraming, maraming bagay na kailangan mong pakakatandaan. No, sa buhay na nararanasan mo, hindi, wala ka pa sa exciting part. Ibig sabihin, may mga bagay dito na hindi mo pa lubos na nauunawaan sa ngayon. No, may mga gabay, may mga taong tumutulong sa'yo na hindi mo pa na nauunawaan sa ngayon, pero unti-unti yan na maliliwanagan ka ngayong linggong to.
No, malalaman mo kung sino talaga yung mga kakampi mo, yung mga taong kalaban mo, malalaman mo yung ngayong linggong to. So guys, this is a weekly gabay for the month of August 15 hanggang August 21 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. Comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!